Good morning! Good morning, good morning! Ay, ang ganda ng panahon ngayon, araw ng linggo. Samantalahin natin yung ating isang araw na day off. Kasi bukas, Monday, tayo ay aariba na naman sa trabaho. Check muna natin yung ating mga gulay. Eto na siya, kalaki. Ay, wow. Tingnan nyo yung ano. Ay, na ano siya. Nayuyupi. Ang tawag dito. Ito na yung ating pakwan, mga kapatid. Ganyan na siya kalaki. OMG. Oh, ang laki niya na. Yung isa. Yung nandito sa likod, hindi na talaga lumaki. Natalo yung ano niya eh. Yung energy niya. Tapos yung ating mga ampalaya. Dali, ayos natin to ha. Masyadong ano eh. Tumama sa ano. Yan na. Ayun, ang laki oh. Grabe. Ito pa, meron pa ritong mga bunga. Meron pa ditong isa. Parang ang konti ng bunga ng ampalaya natin ngayon. Ito pa nasisira. Ayun oh, nagyelo na siya oh. Ayun oh. Kailangan siyang tanggalin. Ay, yung ating cucumber. Ayun. Ito pa isa, malaki. Oh. Ayan oh. Cucumber. At yung ating sitaw guys, marami na po siyang bunga. Ayan oh. Ang dami niya ng bunga. Oh, ayan oh. Ating mga sitaw. Ganyan oh, ang dami na oh. Oh. Para tuloy gubat. Kung alam ko lang eh, sa susunod next year, pahaba ng ganyan oh. Isang hilera na lang. Para ng gubat. Ayan. Tapos ito, gustong kumapit dito. Gusto niyang mangapit bahay, ganun. Oh, dami ng bunga. Ito, wala na to. Tabi natin yung buto nito kasi next year pwedeng tanimin. Itanim. Ayan oh. Ang dami nga lang yan langgam. May mga langgam na itim. O, tingnan nyo, oh, parang natuloy ano. Sa loob, ang daming bunga. Ayun oh. Ayun oh. Oh.
Daming bunga. I'm so excited. And I just can't hide it. Ayun, oh. Oh. Meron pa sa baba. Ito pa. Naka. Ang dami. Tapos yung strawberry ni Madam, ni Boss Madam, ayan o, lumalaban sa buhay. Ito yung ating ano, ang laki na niya. Yung ating mga talong, ayan o. Oh, ang taba. Ang taba niya, ang taba, oh. Ang dami dong bunga. At syempre, yung hindi mawawala yung ating paborito. Ang paboritong sili. Ayan. Ang daming bunga, grabe. At yung ating mga siling haba naman, ito na siya. Ganyan na siya. Ano ba yun? Yung aking lalamunan. Dito pa pala, meron din bunga. Ito nasira na, oh. Ito hindi na lumaki. Kailangan itong tanggalin. Ay, guntingin natin. Kailangan lang yan ng gunting. Ayan, oh. Kasi, oh. Siyempre, kukunin natin yung ano niya kasi, oh. Yan. Ang dami. Tumubo ulit dito yung ano niya, oh. Yung mga dulo ng ano, ng strawberry, yun sa dito, di ba? Eto. Ayan siya, di ba? Pag may ugat dyan na lumabas dito, ayan, saan ba? Ayan. Itong part na to, teka lang, teka lang ha. Teka lang ha. Diba ito? So, itong part na to, pag may ugat na lumabas, kailangan na siyang tanggalin. Tapos itutusok dito. Itong mga to, oh, mga bago na yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito. Tapos, meron din kami rito nilagay. Ayun, oh. Dito. Ayun, oh. Ito. Yan. At yung ating mga kamatis naman, ganito na siya kapupula, kalalaki. Nakailang beses na akong harvest nitong malalaking ano, kamatis. Oh, grabe, oh. Ang sarap. Tuwing umaga, kumukuha dito si ano, si Budoy. Nagpapapak lang, ganyan.
Hindi talaga ako makamove on dito sa ano, sa suika, ang laki. Meron pa ako nakita rito eh, bunga. Asan na ba yun? Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Yan. Excited na. Yung ampalaya daw, kukunin na natin yun kasi sobrang laki na oh. Ayan oh. Yun. Yan lang po ang ating update sa ating mga gulay for today's video. Meron pa pala rito mga sitaw oh. Ito kailangan na itong i-harvest. Tanggalin na natin. Mag-harvest tayo mamaya. Ayan. Thank you. Thank you. Thank you.
손을 잡아줘 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 너를 끌어안을게. 네가 너무.